Aries, ngayong araw, ang pahiwatig mula sa mga bituin ay nagsasabing ang mahabang pasensya ang magiging susi sa iyong pag-asenso, ang pagiging maunawain at hindi agad nagpapadala sa emosyon ay magdadala ng positibong resulta sa iyong mga ginagawa. Kung ikaw ay may planong ipatupad, tiyaking pinag-isipan ito ng mabuti upang maiwasan ang pagkakamali. Pagdating sa pamilya, iwasan muna ang pakikitungo sa iyong mga kapatid pagdating sa usaping pera o negosyo. Ang pahiwatig ng araw ay nagsasabing maaaring mawala sa iyo ang swerte kung ipagkakatiwala mo ito sa iba. Mas mabuting itabi ang iyong pinagpagiran at pag-isipang mabuti bago gumawa ng anumang kasunduan. Sa trabaho, ang pahiwatig mula sa buwan ay nagsasabing ang pagiging maagap sa pagpasok at pagsisimula ng iyong gawain ay magbibigay sa iyo ng pagkakataong makuha ang biyaya ng pag-unlad. Ang tamang diskarte at dedikasyon ay magdadala ng mas magandang oportunidad. Sa usaping pag-ibig, ngayon ang tamang panahon upang ipakita ang iyong lamang sa minamahal. Ang pagpapahayag ng iyong pagmamahal ay magbibigay ng mas matibay na koneksyon sa inyong relasyon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number fourteen, number twenty-two, number thirty-five, number forty-one, number forty-nine, at number seventy. Taurus, ang pahiwatig mula sa liwanag ng buwan ay nagpapahiwatig na kung may balak kang pumunta sa isang lugar na malayo, tiyaking may magandang oportunidad na kaakibat ito. Ang paglalakbay na may layuning makahanap ng bagong pagkakakitaan ay magdadala ng mas malaking swerte sa iyo. Huwag palampasin ang pagkakataong ito, dahil maaaring ito na ang simula ng bagong biyaya. Sa tahanan, kung may bisitang darating, maging bukas sa magandang usapan. Ang kanilang pagbisita ay may dalang positibong enerhiya na maaaring magbukas ng bagong pintuan para sa iyo. Ang kasiyahang dulot ng kanilang presensya ay maaaring maging daan upang dumaloy ang swerte sa iyong buhay. Kung may sinasabi o pinapangaral ang iyong magulang, bigyan ito ng tamang halaga. Ang kanilang mga salita ay may pahiwatig mula sa araw na maaaring makatulong sa iyong kalusugan at pangkalahatang kapakanan. Ang kanilang payo ay isang biyaya na makakatulong sa iyo sa hinaharap.
Pagdating sa pera, ang pahiwatig mula sa mga bituin ay nagsasabing ang pagtitipid at maingat na paghawak ng pera ay magbibigay ng mas malaking biyaya sa iyo. Iwasan ang hindi kinakailangang gastusin at pag-isipan ang bawat desisyon tungkol sa iyong pananalapi. Sa trabaho, ang pagiging matulungin sa iyong mga kasama ay magdudulot ng magandang enerhiya sa iyong araw. Kapag natapos mo na ang iyong gawain, huwag mag-atubiling tumulong sa iba. Ang pagiging mabuti sa kapwa ay magbubukas ng bagong oportunidad sa iyong karera. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number ten, number eighteen, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-nine, at number twenty-eight.
Gemini. Ngayong araw, ang pahiwatig mula sa bituin ay nagsasabing nasa iyo ang enerhiya ng swerte, ngunit dapat mong piliing gamitin ito ng maingat. Ang madaliang pagpapasya, lalo na kung ito ay may kinalaman sa iyong mga kaibigan, ay maaaring magdala ng suliranin. Iwasan ang pagbibigay ng tiwala agad, lalo na kung tungkol sa usaping pera.
Pagdating sa pakikipag-usap sa ibang tao, lalo na sa mga may kinalaman sa pinansyal, maging maingat. Ang pahiwatig mula sa buwan ay nagpapahiwatig na maaaring may taong lalapit upang mangutang o humingi ng pabor na maaaring hindi mo kayang ibigay. Maging mapanuri at huwag magpadalos-dalos sa pagdedesisyon. Sa trabaho, ang pahiwatig mula sa araw ay nagsasabing mas mainam na umiwas muna sa pakikisalamuha sa ibang kasamahan. Ang pagiging pokus sa iyong sariling gawain ay magdadala ng mas positibong resulta at maiiwasan mo ang hindi kinakailangang stress. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakaunawaan sa iyong relasyon, iwasan ang pagiging masungit. Ang pagiging mainit ang ulo ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan na posibleng mauwi sa mas malaking suliranin, hindi lamang sa relasyon kundi pati na rin sa usaping pinansyal. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number eight, number twenty-one, number thirty, number forty-two, number twenty-two, at number seventeen.
Cancer. Ngayong araw, ang pahiwatig mula sa buwan ay nagpapahiwatig na positibo ang iyong aura, ngunit may senyales din na maaari kang makatagpo ng isang taong mapagsamantala. Maging maingat sa pakikipag-usap at huwag agad magtiwala, lalo na kung may kinalaman ito sa pera o mahahalagang desisyon. Ang senyales mula sa mga bituin ay nagsasabing gamitin ang iyong katalinuhan upang makita kung sino ang tunay na tapat at sino ang maaaring magdala ng problema sa hinaharap.
Kung may biglaang makakausap na hindi mo inaasahan, ito ay isang senyales na maaari kang magkaroon ng pagkakataon upang mapakinabangan ang araw. Ang mga di inaasahang usapan ay maaaring magdala ng bagong ideya, proyekto, o oportunidad na makakatulong sa iyong pag-unlad. Gayunpaman, siguraduhin na alam mo ang tunay na intensyon ng kausap upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Sa trabaho, ang pahiwatig mula sa araw ay nagsasabing dapat kang mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga katrabaho. Iwasan ang pagpipilit ng iyong opinyon o kagustuhan, lalo na kung may hindi pagkakaintindihan sa loob ng grupo. Mas mainam na manatili kang kalmado at huwag magpadala sa anumang tensyon. Gayun din, may senyales na may biglaang oportunidad na maaaring dumating, kaya manatiling alerto. Ang paggawa ng tahimik at mahusay ay maaaring magdala ng mas malaking benepisyo kaysa sa pagiging agresibo. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number nine, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-four, number forty-five, at number twenty-seven. Leo, ngayong araw, ang enerhiya ng mga bituin ay nagsasabing, may kakayahan kang mapagkasundo ang anumang maliit na di pagkakaunawaan sa iyong pamilya. Kung mayroong hindi pagkakasundo sa loob ng tahanan, ito ang tamang panahon upang maging tagapamagitan at gawing maayos ang samahan. Ang pagiging bukas sa komunikasyon at pangunawa ay makakatulong upang mapanatili ang magandang relasyon sa iyong mga mahal sa buhay. May pahiwatig na nagsasabing may isang masayang pangyayari ang maaaring dumating sa iyo. Ang makakausap mo ngayong araw ay maaaring magdala ng isang magandang proposal o ideya na magbibigay sa iyo ng bagong kaalaman. Kung ito ay may kinalaman sa negosyo o bagong proyekto, pag-aralan itong mabuti. Ang tamang pagpapasya ay maaaring maging daan upang magkaroon ka ng mas magandang oportunidad sa hinaharap.
Sa trabaho, walang senyales ng malaking suliranin. Ang pahiwatig mula sa bituin ay nagpapahiwatig na ang pagiging maunawain sa iyong mga kasamahan ay magdadala ng mas maayos na samahan. Iwasan ang pagiging mainitin ang ulo at maging bukas sa mga opinyon ng iba. Ang pagiging positibo ay makakatulong upang mapanatili ang maayos na daloy ng trabaho at mapanatili ang magandang relasyon sa iyong kapaligiran. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number fourteen, number twenty-six, number thirty-seven, number forty-two, at number eighteen. Virgo, ngayong araw, ayon sa gabay ng buwan, kung mayroon kang pagkakataon na ipasyal ang iyong minamahal o lumabas kasama ang pamilya, gawin ito. Ang paglabas sa ibang lugar ay makakatulong upang alisin ang negatibong enerhiya na maaaring naipon mula sa nakaraang mga araw. Ang pagbabago ng paligid ay magdadala ng positibong enerhiya na maaaring magdulot ng bagong sigla at kasiyahan sa inyong relasyon at buhay pamilya. Ang pahiwatig mula sa mga bituin ay nagsasabing maaaring may biglaang oportunidad na dumating sa iyo na may kaugnayan sa pera, maaaring may isang tao na mag-aalok sa iyo ng tulong pinansyal, o isang pagkakataon na makakatulong sa iyong pamilya. Kung ito ay isang deal na may kinalaman sa negosyo o trabaho, tiyakin na suriin itong mabuti bago magdesisyon. Kung ang lahat ay naaayon sa iyong kakayahan, huwag matakot na subukan dahil maaari itong magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa usaping pera, kung may ekstrang halaga kang hawak, mas mainam na gamitin ito upang mapasaya ang iyong minamahal o ang iyong pamilya. Ang pahiwatig mula sa araw ay nagpapahiwatig na ang pagiging mapagbigay ay magdadala ng mas maraming biyaya sa iyo. Ang positibong enerhiya na likha ng iyong kabutihang loob ay maaaring magbukas ng bagong oportunidad sa hinaharap. Sa trabaho, ang pahiwatig ay nagsasabing mahina ang iyong enerhiya ngayong araw, kaya't mag-ingat sa mga ipapagawa sa iyo. Ang pagod o kawalan ng sigla ay maaaring makaapekto sa iyong pagganap, kaya siguraduhing tapusin muna ang mahahalagang gawain bago makisama sa iba. Iwasan ang mga kasamahan sa trabaho na mahilig sa chismis o madaldal.
dahil maaaring makaapekto ito sa iyong pagiging produktibo at humantong sa hindi kinakailangang gastos. Ang pagiging pokus sa iyong gawain ay magbibigay sa iyo ng mas malaking pagkakataon na maiwasan ang mga hindi kanais-nais na sitwasyon. Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number seven, number nineteen, number twenty-five, number thirty-eight, number forty-three, at number ten. Libra, ngayong araw, ipinapahiwatig ng gabay na may lakas kang maipapakita sa pakikipag-usap, lalo na kung may kinalaman ito sa mga usapang maaaring magdulot ng benepisyo sa iyo. Ang iyong paraan ng pagpapahayag, kahit sa pagbibiro, ay maaaring tanggapin ng mga makakausap mo, kaya tiyakin na ito'y nasa tamang direksyon upang magdala ng positibong resulta. Kung may balak kang pumunta sa kamag-anak ngayong araw, ipinapahiwatig ng gabay na maaaring hindi ito ang tamang pagkakataon, may senyales na ito ay magdudulot lamang ng gastos sa iyo at maaaring makakuha ka ng negatibong enerhiya na magdadala ng abala. Mas mainam na ipagpaliban ito sa mas magandang pagkakataon. Sa usaping pera, pinapayuhan ka ng gabay na maging maingat sa paggastos. Ang pagsisinop ngayon ay magbibigay sa iyo ng mas maayos na daloy ng pananalapi sa mga susunod na araw. Kung may maghihiram o manghihingi ng tulong, pag-isipang mabuti bago magdesisyon dahil maaaring ito ay magdulot ng suliranin sa hinaharap. Sa trabaho, ipinapahiwatig ng gabay na iwasan ang pagsalungat sa opinyon ng iyong mga katrabaho, kahit na alam mong tama ang iyong pananaw, mas makabubuting maging mahinahon at obserbahan muna ang takbo ng mga pangyayari. Ang pagbibigay ng tamang kaalaman ay dapat gawin sa maayos na paraan upang hindi magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Tandaan na bawat isa ay may kanya-kanyang diskarte. At ngayong araw, mas mainam ang pagiging maingat upang maiwasan ang hindi inaasahang aberya. Anim na number na binigay ng gabay sa pag-asenso, number five, number twelve, number eighteen, number twenty-four, number thirty-one, at number thirty-nine.
Scorpio. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng gabay mula sa araw na kailangan mong maging maingat sa mga usapan sa loob ng pamilya, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera, o iba pang bagay na maaaring pagkakitaan. Ang pagiging maunawain sa kanilang saloobin ay makakatulong upang maiwasan ang hindi pagkakasundo at mapanatili ang kapayapaan sa inyong tahanan. May pahiwatig, kung may kasunduan o transaksyong may kinalaman sa pera, ipinapahiwatig ng gabay na kung ang kausap mo ay isang babaeng may mataas na posisyon, mas mataas ang posibilidad ng tagumpay sa usapan. Ipakita lamang ang iyong kakayahan at pagiging tapat sa iyong ginagawa, at makikita mo ang positibong resulta ng negosasyon. Sa trabaho, ipinapayo ng gabay na iwasan ang matagal na pakikipag-usap sa mga kasamahang mahilig magyabang o magkwento ng kanilang tagumpay. May posibilidad na ito ay maging dahilan ng pagkaantala sa iyong mga gawain. Mas mainam na ituon ang iyong oras at atensyon sa mga bagay na makakatulong sa iyong pag-unlad upang mas mabilis mong maabot ang iyong mga layunin. Anim na number na binigay ng gabay sa pag-asenso, number three, number nine, number sixteen, number twenty-seven, number thirty-five, at number forty-one. Sagittarius, ngayong araw, ipinapahiwatig ng buwan na maaaring humina ang iyong sigla at kasiyahan sa pakikipag-usap sa ibang tao. Kung may planong makipagkasundo o pumasok sa isang kasunduan, mas mainam na ipagpaliban muna ito sa ibang araw upang maiwasan ang hindi magandang resulta.
Ipinapahiwatig din ng gabay na ngayong araw ay hindi ang tamang oras upang gumawa ng mabibigat na desisyon, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa pinansyal na aspeto ng iyong buhay. Ang anumang pagkakamali sa desisyon ngayon ay maaaring magdulot ng pagsisisi sa hinaharap. Mas mabuting pag-isipan itong mabuti at hintayin ang mas malinaw na senyales bago umaksyon.
Kung may nais kang ipaalam sa iyong pamilya tungkol sa iyong mga plano sa buhay, ipinapayo ng gabay na gawin mo ito sa lalong madaling panahon. Ang maagang pagpapahayag ng iyong layunin ay makakatulong upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan at upang makakuha ng suporta mula sa kanila.
Sa trabaho, ipinapahiwatig ng gabay na may oportunidad kang umangat, ngunit kailangan mong ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon sa iyong ginagawa. Ang pagiging matulungin sa iyong mga kasamahan ay maaaring magdala ng positibong epekto sa iyong reputasyon. Gayunpaman, iwasan ang pakikisama sa mga taong mahilig sa chismis o mahilig makisali sa hindi kinakailangang usapan, dahil maaaring ito ang magpabagal sa iyong progreso.
Anim na number na binigay ng gabay sa pag-asenso, number seven, number fourteen, number twenty-two, number thirty, number thirty-eight, at number forty-five. Capricorn. Ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na ito ang tamang pagkakataon upang asikasuhin ang mga nakatakdang usapan at mahahalagang gawain.
Ang iyong enerhiya ay puno ng kumpiyansa at kahusayan, kaya mas madali mong maipapahayag ang iyong mga saloobin at ideya. Kung may mga pulong o negosasyon, tiyakin mong maayos ang iyong pagpapaliwanag, upang makuha ang tiwala ng mga kausap mo. Ang pagiging maagap at tapat sa mga usapan ay magbubukas ng pinto para sa mas maraming oportunidad sa hinaharap. Kung ang iyong mga magulang o nakatatandang kamag-anak ay may nais iparating sa iyo, bigyan mo ito ng pansin. Minsan, ang kanilang payo ay nagdadala ng proteksyon at gabay mula sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Ang pagbibigay ng oras sa kanila ay hindi lamang pagpapakita ng respeto kundi maaari ring magbunga ng kaalaman na magagamit mo sa iyong mga desisyon. Sa trabaho, ipinapahiwatig ng gabay na dapat kang mag-ingat sa mga taong lalapit sa iyo upang humingi ng impormasyon o pabor. Hindi lahat ng nagpapakita ng interes sa iyong kaalaman ay may mabuting intensyon. Maging mapanuri at siguraduhin mong hindi mo ibinabahagi ang mahahalagang detalye na maaaring magamit laban sa iyo. Ang pagiging tahimik at maingat sa pagbabahagi ng impormasyon ay magbibigay sa iyo ng seguridad sa iyong posisyon at trabaho. Anim na numero na binigay ng gabay sa pag-asenso, number four, number eleven, number nineteen, number twenty-five, number thirty-three, at number forty-two.
Aquarius, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na ang anumang kasunduan o pakikipag-usap, kahit ito ay sa pagitan ng kapatid o malapit na kamag-anak, ay dapat gawin ng tapat at may bukas na kalooban. Ang pagiging maayos sa pakikipag-usap ay magdadala ng tagumpay sa inyong kasunduan, ngunit kung may pagtatago o hindi ganap na pagiging totoo sa isa't isa, maaaring magdulot ito ng suliranin sa hinaharap. Kung nais mong magkaroon ng matagumpay na transaksyon, sikapin mong maging malinaw at diretsahan sa iyong mga layunin. Kung ang kausap mo sa kasunduan ay isang lalaking mayaman o may mataas na estado sa buhay, mainam na ipakita mo ang iyong respeto at maingat ding ipahayag ang iyong mga ideya, maging magalang ngunit matatag sa iyong mga paninindigan. Ang tamang pakikitungo sa taong ito ay maaaring maging daan para sa mas malalaking oportunidad sa hinaharap. Sa tahanan, maging mapanuri sa mga kasama mo. Kung may miyembro ng pamilya na dumaraan sa pagsubok o may pinagdaraanan, subukang makinig at unawain ang kanilang sitwasyon. Ang pagiging maaasahan at handang tumulong ay magpapalakas sa inyong relasyon bilang pamilya. Ang pagiging mas maingat sa pag-unawa sa kanila ay magdadala ng kapayapaan at magandang samahan sa inyong tahanan. Pagdating sa usaping pera, ipinapayo ng mga bituin na ngayong araw, ang tulong na ibibigay mo sa iba ay dapat lamang para sa mga taong may malapit na kaugnayan sa iyo. Kung nais mong magbigay, tiyakin mong ito ay may tamang dahilan at hindi lamang dahil sa panandaliang awa. Ang tamang paggamit ng pera para sa pagmamahal at pag-aalaga sa mahal mo sa buhay ay makakatulong upang mas mapanatili ang magandang samahan ninyo. Anim na numero na binigay ng gabay sa pag-asenso, number six, number fourteen, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-eight, at number forty-seven. Pisces, ngayong araw, ipinapahiwatig ng buwan na ikaw ay may positibong enerhiya na makakatulong sa iyong pakikipag-usap sa ibang tao. Kung may bagong alok o kasunduan na kailangang puntahan, huwag mong ipagpaliban ito, kahit pa ang kausap mo ay isang taong hindi mo pa gaanong kakilala. Ito ay maaaring maging isang magandang pagkakataon upang makabuo ng bagong koneksyon. Ang bawat bagong kakilala ay may potensyal na magdala sa iyo ng mas magandang oportunidad sa hinaharap, lalo na sa usaping pangkabuhayan.
Subalit, ngayong araw, dapat mong bantayan ang sarili mo sa paggawa ng mga desisyon. Ang pagiging padalos-dalos ay maaaring magdala ng hindi inaasahang suliranin. Ipinapayo ng iyong gabay na bago ka magdesisyon, pag-aralan mo muna itong mabuti. Huwag magmadali at timbangin ang lahat ng posibleng resulta upang maiwasan ang pagsisisi sa hinaharap. Sa trabaho, may senyales na magiging maayos ang iyong araw, ngunit kailangan mong manatiling nakatuon sa iyong mga gawain. Kung may lalapit sa iyo upang humingi ng tulong, siguraduhin mong natapos mo na muna ang sarili mong mga tungkulin bago ka tumulong sa iba. Ang tamang pagpaplano ng oras at gawain ay magbibigay sa iyo ng balanseng araw at masaya kang uuwi ng walang mabigat na dalahin. Sa usaping pagmamahalan, ipinapayo ng buwan na maging maingat ka sa iyong pananalita. Ang hindi maingat na pagsasalita ay maaaring maging sanhi ng tampuhan o hindi pagkakaunawaan sa iyong minamahal. Kung may nais kang iparating, gawin ito ng may lamang at pangunawa upang mapanatili ang magandang samahan. Ang mahinahong pag-uusap ay mas magpapalalim ng inyong relasyon at magdadala ng mas matibay na koneksyon sa isa't isa. Anim na numero na binigay ng gabay sa pag-asenso: number three, number twelve, number twenty-one, number thirty, number thirty-three, at number forty-two.